Mga kachararet, itatry po namin ang Tantoco's dito sa Malolos City.
Gagawin. Huwag mo ipopost, sasabihin mo kagad na nandito ka. Hindi ka pa kumakain.
Aalis na tayo pag
Hindi naman kumain dyan yan eh.
Ano? Hindi kumain tapos?
Nag-video ka.
Salamat sa napaka-supportive kong friend sa pagbablog. Chararet!
Ang ulam nito ay pork loin with maple syrup, chicken galanti.
At naka-order na nga ang aking friend. O, di ba? Social. Mexicanang Mexicana. Bagay ba?
Pahiram nga ng menu, please. Ayokong maano-ano to. Panay video na to.
Mga kachararet, bago po kami kumain ay nagkwentuhan muna kami. Siyempre, medyo matagal din kaming hindi nagkita ng aking mga kaibigan. Kaya nakipagchismisan muna po si Sir Elms. Chararet! Dahil may mga intense na kwento, kailangan magtubig ni Sir Elms. Chararet!
Magtubig ka muna at nang kumalma ka.
Isang himala, mga kachararet, pinagbigyan po tayo na makapag-video sa aming pagkain. <laughs> Chararet!
Sige, pagbigyan natin. Siya magbabayad.
Charot lang na ako magbabayad. Dahil masarap ang pumpkin soup, magta-try akong magluto na to sa bahay. Parang ginataang kalabasa lang. Chararet! Hindi pa tapos ang aming kwentuhan, ay dumating na ang aming mga order na pasta. Spaghetti with meatballs, chicken pesto pasta, lucho chan pasta. Meron din po itong kasama na stir-fried vegetables. Mga kachararet, sana po ay patuloy po tayong humanap ng oras para sa ating mga kaibigan. Ang pangangamusta po sa kanila via online or personal ay malaking tulong, lalo na sa ngayong panahon na busy na ang lahat. Bago kami umuwi ay kumain kami ng panghimagas. At yan na nga mga kachararet. Siyempre, ang pinakaiintay ni Sir Elms. Dahil maraming natira, ako ang nagwagi.
May take out tayo, mga kachararet.
Salamat sa pagsama. Thank you sa aking mga Marce. God bless po. Till next week ng pagkikita po natin. Salamat sa panonood.